I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break.
Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi saan man po tayong dako ng mundo. Mapa-Pilipinas man po tayo or mapaibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po tayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan, lalong-lalo na ang ating mga kapwa OFW. Mag-ingat po tayo kahit saan man bansa po tayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Ganon din po ang ating mga mami, mga daddy, ate, kuya, tita, tito, and lola at lola. Mag-ingat po tayo dahil maganda po ang tayo po ay laging malusog, di po ba? At syempre guys, bago po tayo pupunta sa ating reaction video, nais ko po muna, mga kalangga, suportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. And of course, Roel of Malalag and Rochelle Morales Vlog. Huwag po tayo guys mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload dahil sa hindi po natin pag-skip ng ads ay malaki po ang ating naitulong po sa kanilang paglingap, no, sa mga taong nangangailangan, di ba? At syempre po, makisuyo na rin si Ate Yolly's Vlog sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog. Please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po ng inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo, di ba? So, let's go. Puntahan po natin guys muna, no? Panoorin po natin ang video upload dito kay Nanay Lilia, <laughs> no, ang ating Nanay Lilia na masayahin. Ito po ang ating Nanay Lilia na super saya. So, magkaisa po tayo, panoorin po natin ang video dito, no, kung kamustahin natin. Kamusta na ba yung bahay ni Nanay Lilia? Kamusta na ba yung tapos na ba ito ang bahay ni Nanay Lilia? So, let's go. Samahan niyo po ko, guys. Samahan niyo po ko, guys. Tingnan po natin kung tapos na nga ba ang bahay ni Nanay Lilia. So, ayun guys, nakita natin. Ayan, grabe. Ang ganda ng bahay ni Nanay Lilia. Parang kailan lang. Ayan guys, no, super, super ganda din. Ito po, congratulations sa Crew Rips. Ito po ang pinakauna-unang pabahay ng Crew Rips dito sa kay Roel of Malalag and Rochelle Morales Vlog, di ba?
Ayan po dito, no, dahil nakita naman natin guys, no, nung sinabi nga dito ni Roel na unang puntahan ni na Roel dito kina nanay, ang bahay nila Nay Lilia ay sa halos kulungan lamang ng manok, di po ba? Kaya po siya ay nabigyan dito ng bahay. At ito po si nanay ay talagang masayahin, kahit nag-iisa na lamang sa buhay ay sobra pong masayahin si Nanay Lilia, di po ba? At dito makita natin guys, no, grabe ang mga pabahay ni Roel, kahit na sabay-sabay niyang pinapagawa, no? Dalawang bahay ay sabay-sabay ni Roel pinapagawa. Ay talaga guys, wala pong paltas, wala pong <clears throat> delayed, no, ang pagpagawa. At dahil napaka swerte ni Roel dito sa kanyang mga nakuhang mga karpentero, no? Dahil super sipag ng mga karpentero at ang gagaling po gumawa, lalo na dito sa bahay dito ni Nanay Lilia, na yun nga, yung bahay ni Nanay Lilia, ang paggawa dito ng karpentero ay super kinis, no, ng pag-finishing nila sa bahay ni Nanay Lilia sa loob. Super ganda ang paggawa ng karpentero, di ba? Grabe guys, ito po yung kung gaano si Roel ka-bless ka sa mga sponsors, gaano si Roel ka-bless sa mga supporters, ganun, no? Sinusuklian ito ng mga karpentero. Sinusuklian po siya ng kanyang mga karpentero na gumagawa ang mga karpentero, guys. Kahit wala si Roel sa harapan nila, hindi sila nakikita ni Roel, ay talaga gumagawa ang mga karpentero ng napakagandang trabaho. Malinis na trabaho at mabilis, di po ba? Ayan, patunay guys, no, na sinasabi na, ayan patunay guys, grabe yung paggawa, kinis.
Wala, grabe pagka-finishing na.
See?
Kantuhan pala, oh.
Grabe. Makita nyo, ayan o, ang linis.
Wow. Wow, oh, grabe.
So, nakita nyo guys, gaano kalinis. Ayan, kitang-kita guys sa video kung gaano kalinis yung trabaho ng mga karpentero.
Diba? Magaling, maswerte tayo sa mga karpentero, pati kay Erica din na karpentero. Kagaling din po, mga kalingap.
So, dito nga guys, no, nasabi nga ni Roel na napakaswerte ni Roel, naswerte si Roel sa mga karpentero, no? Dahil kahit wala siya ay maganda ang pagkagawa.
Siya na nagabuhat, ano? Siya. Oo. Out po kayo. Pati ano, portahan, plus door.
Ito po siya yung mama, no? Ito siya pong gumagawa. Napakaganda po ng kanyang trabaho.
Ano yung mga gamit ko siya?
Ha? Ano? Pangtambak?
Alam mo yung yung lutuan, pugod.
Ah, Mga pugod.
Ayun, maganda gawin yan.
Marami pagka-clay siya.
Clay yun.
Ah, yung lupa, yung putik dyan na nakambak.
Yung lutuan. Yung Purmahin
Tigas.
Ano siya,
Oo, parang ganyan. Puso.
Mga ilang kahoy lang eh. Ano na yan?
Ito pag ano, ito para semento.
Ganun pala yun.
Ah, gawa na siya. Oh, meron CR sa likod. Pang tatlo na yung gawa ng mga kuya.
So, ito nga guys, no, nakita natin kailan lang yan.
Ganda.
Naging, ay, ilan pa lang nilagawa nila. Ayan, nakabubong na, kompleto na, may ano na, no, may magdidingding na lang sila dyan. Ang bilis.
Hindi basta-basta.
Oo.
Ang kukulang doon kasi, ano, lakas ng acid sa pako.
Ah, acid na.
So, ibig sabihin, ang ginamit po talaga dyan ni Ruel is mga good lumber. Alam po natin kung gaano kamahal ang mga good lumber. Eh, compare sa mga coco lumber, di ba?
Mabubong na kayo? Ay, madingding na. Grabe.
So, grabe, dingding na guys. Pagbalik yan ni Ruel, tapos na rin yan. Baka magkasunod-sunod, sunod-sunod talaga to ang pag, ano, ribbon cutting, no?
Para mas maliwanag. Tatlo yung ano kuya, yung ano nito, bintana.
Oo, magawa pa ako dyan. Kasi pangit ay pag wala dyan.
Kaya nga, para maliwanag din.
Para maliwanag.
Para yung kusina, oo, makita yung kusina.
So, napakaganda guys. Napakaganda ito, you know.
Dito sa kwarto dito.
Ito po yung mga gawa dito, no? Napakaganda.
Yung kakaiba mong pabahay, ah.
Kaya nga, di ba? Nagka-improve, improve, di ba?
Nagkataon lang siguro din na ano na medyo mura yung kahoy.
Oo, tapos ito kasi, ano na, may budget na talaga. May isang grupo yung Crow Reps. Sila yung, ano, bubuo ng mga budget every month. Monthly pledges nila. So ito yung napili namin. Napili nila na tutulungan si nanay.
So, congratulations po sa Proreps.
Kasi
Ayan.
Kulungan ng manok noon.
So, yan guys, narinig nyo naman, no, na dati si nanay ay nakatira sa kulungan ng manok. No?
Kahit maitiwan na yung edad nanay, karoon siya ng bagong bahay.
Wow, grabe si nanay.
Mga kalingap, pulido.
So, dito guys, no, si Nanay Lilia is may 81, mag-81 na. At syempre po, nagpasalamat tayo dito sa Crew Reps, sa pamilya ng Crew Reps na sila po ang, si Nanay Lilia ang napili nilang pabahayan, di po ba? At ito ay tuloy-tuloy na, no? Tuloy-tuloy at maraming salamat at pasalamat tayo dahil ito po ang pinakamaganda, no? Yung Crew Reps ay talaga ang kanilang tinatarget ay makatulong sa mga paglingap ni Roel, makatulong sa mga pabahay ni Roel. Napakaganda pong adhikain po yan, no, na tutulong tayo kahit na nasa ibang bansa ka, kahit nasa ibang bansa ka. Alam po natin, halos po dyan ang mga naka-member sa Crew Reps ay nasa ibang bansa, no? Kaya maraming maraming salamat at sana patuloy po kayo na hindi kayo magsawa sa pagbigay ng suporta kay Roel of Malalag sa kanyang pabahay, sa pabahay ng Kalingap Roel and Reychelle. Ito po guys, hindi lamang ito, mga kalangga, hindi po lamang kay Roel, kundi pabahay po nito dalawa ni Roel at ni Reychelle. Kaya po natawag na Crew Reps Kalingap Roel and Reychelle Pabahay Project. So dito sa mga gusto pong sumali, no, gusto pong magbigay ambag or gusto mag-share din ng inyong blessing, makatulong kayo sa kapwa nyo, makatulong kay Roel dito sa mga pinapabahayan ni Roel. Free po kayong mag-contact, kontakin nyo lang po, ayan po, kay Lisa Nabal, ayan sa kanyang messenger, kontakin nyo lamang po sa kanyang FB account, Lisa Nabal, yan lamang po ang inyong i-search, no, sa Facebook, si Lisa Nabal. Free po kayo mag-message sa kanya kung gusto niyo pong magpa-members dyan sa Crew Reps para po makasali po kayo sa kanilang proyekto, sa kanilang project na magpabahay sa kasama si Roel at si Reychelle. Ano, sa gusto pong sumali na sa Crew Reps na magkaroon po, sumali sa pabahay ni Roel and Reychelle, ay free po kayo dyan sumali sa Crew Reps. Ayan lang po guys. Ayan po guys, no. Ayan no natin guys yung andyan lang po guys yung ano, yung messenger ni Lisa Nabal, no? Eh, paki-ano niyo na lamang po si Lisa Nabal, pa-message niyo po si Lisa Nabal sa kanyang messengers, sa kanyang messenger na Lisa Nabal. Yan lamang po, Lisa Nabal or si Trending Pia, pwede din yung i-ano yan, i-message, basta mag-ano po kayo dyan, mag-message po kayo sa kanya or ano po gusto niyo pong mag-message sa akin, okay din po dahil pwede po natin i-refer din yun doon sa Crew Reps, no, sa kay Lisa Nabal, dahil si Lisa Nabal po ay aming presidente sa road, no, sa aming mga reactors. So, grabe guys, dito tayo po talaga ay sobra po. Ito lang po ang ating hinahangad, no, na makatulong tayo sa ating kapwa kahit tayo ay nasa malayo, nandito tayo sa ibang bansa, ay nakakatulong pa rin po tayo. Kahit sa maliit na bagay ay malaking halaga na po yun sa ating kapwa Pilipino. Di po ba? Ito po ang pinakamaganda, magandang mga proyekto ng mga charity vlogger ng Kalingap, ng Team Kalingap. At syempre, nagpapasalamat po tayo dahil kung hindi po nagmula kay Kuya Val Santos Matubang sa kanyang mga pabahay project, sa kanyang mga pagpaayuda, ay wala po tayo nakikita ngayon na Roel of Malalag na magbigay ng pabahay at paayuda sa mga senior citizen. Di po ba? Kaya, syempre po, pinapasalamatan natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab dahil sila po ang founder ng Kalingap, no? Dahil alam natin na si Roel ay partner ng Kalingap at si Langga Reychelle. So, grabe. Congratulations bago po tayo guys mag-end dito sa aking reaction na ito. Maraming maraming salamat at congratulations sa inyong dalawang maglangga, kay Roel and Reychelle, sa napakaganda po ng inyong proyekto. Ito po ang Crew Reps, yung Kalingap, Roel and Reychelle Pabahay Project. Napakaganda guys. So, welcome po lahat sa gusto pong sumali sa Crew Reps. Mag-message lamang po kayo kay Pris Lisa Naval. So, thank you so much and God bless everyone guys. Napakaswerte <laughs> talaga. Hindi ko matigil ang bunganga ko. Napakaswerte talaga guys, no? Kahit gusto ko man magpaalam na sa inyo, pero hindi ako makapagpaalam dahil gusto ko po talaga. Si Nanay, pakinggan muna natin si Nanay Lilia.
Nanonood ako dun sa kabilang bahay.
So, kailangan mo talaga ng TV, ano?
TV sa likod.
Oh.
TV sa likod. <laughs> Nanay Lilia.
Yung TV na walang antina.
Ganyan yan po si Nanay Lilia guys, sa kanilang pinabahayan ni Roel na mag-81 years old, no? Siya po yan si Nanay Lilia na binigyan ng pabahay ni Roel at ni Reychelle na maglangga.
Sino?
No? At talaga nakita natin diyan, no, sa bawat vlog natin noon, pag vlog natin nakarang vlog, ay nakita natin grabe yung yakap diyan palagi ni Reychelle sa kanya, di ba?
Ikaw, kamukha ko pati oh. Yo. Kamukha nga kaya sabi niya oh. Amelia, yung talagang yung
Ay, awan.
Ay, awan! Putres ka! <laughs> Grabe si nanay my expression.
Ngayon
Ay, ang dating tinaguriang ay awan, nanay, ay awan, putres ka na.
Pero guys, ang ganda ni Nanay Nelia talaga. Masayahin. Yun ang pinakamaganda na matanda, yung masayahin lamang, di po ba?
Wala ng pangit.
Ang ganito ang maganda daw, wala ng pangit. Ano, comment mo dyan, kuya. Ganito ang maganda daw.
So, dito <laughs> hanggang dito na tayo, guys. Medyo napahaba na tayo. And thank you so much and God bless everyone. Mag-ingat po kayo kahit saan man bansa po kayo, guys. Kahit man saan bansa kayo, mga kalangga, mag-ingat po kayo at palagi niyo pong pakaisipin ang inyong mga mahal sa buhay, di ba? Bye! God bless everyone. At always support po tayo sa ating mga langga, sa ating mga langga na si Reychelle Morales Vlog and Roel of Malalag. Bye!